Panalangin para sa Buwan ng Setyembre. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa pagpasok ng buwan ng Setyembre, kami po ay nagpapasalamat sa iyong patuloy na kabutihan. Salamat po sa mga biyayang aming natanggap sa mga nakaraang buwan, at sa bagong simula na dala ng buwang ito. Panginoon, sa buwang ito ng Setyembre, naway lalo pa kaming mapalapit sa inyo. Gisingin mo ang aming puso upang maging bukas sa iyong salita, at magampanan namin ang aming tungkulin ng may pananagutan at malasakit. Bigyan mo po kami ng karunungan sa lahat ng aming desisyon, at kalakasan upang harapin ang anumang pagsubok. Turuan mo po kaming maging mas maunawain, mapagpatawad, at mapagpakumbaba. Naway maging daluyan kami ng iyong pag-ibig sa aming pamilya, paaralan, trabaho, at komunidad. Sa buwan din pong ito, ipinagdasal namin ang aming bansa. Pagkaisahin mo po kaming lahat, at patatagin ang aming pananampalataya at pagkakabuklod-buklod bilang isang sambayanan. Panginoon, Ikaw po ang aming gabay at sandigan. Sa bawat araw ng Setyembre, samahan mo po kami. Lahat ng ito ay aming itinataas sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.